Anong ganap sa mundo ng showbiz? Naloka ang TV host-actress na si Dianne Medina nang mahalungkat niya ang mga lumang gamit noon nang maglinis siya ng lumang bahay, matapos niyang makita pa ang resibo ng matrikula niya noong nag-aaral pa lamang siya ng kinder, way back 1991. Hindi naman niya ito maiwasang maihambing sa matrikula ng anak nila ng mister na si Rodjun Cruz na si Joaquin, na nag-aaral na sa Nursery 2. Pumapalo kasi ng 6 digits ang tuition nito, kumpara sa tuition niya dati na wala pang 3,000 piso. "Cleaning our old house. Ang dami kong nahalungkat. Grabe yung tuition ko, may receipt na May 7, 1991, Kinder Holy Spirit QC, 2,125.50 pesos lang. Fast forward, now 170,000 pesos si Joaquin, Nursery 2, grabe," ani Dianne. Wala namang nagkomento rito dahil nga nasa IG story, pero sa ilang page na nagbalita na nito, ay umani ito ng iba't ibang reaksyon at komento.